Para kasi magkaroon ka ng viral video, kailangan mo munang matrigger yung algorithm ni Meta. O kailangan mapansin ka muna ni Meta. Si Meta kasi guys ang tutulong sa'yo para magkaroon ka ng viral video. So ngayon, bibigyan kita ng tatlong tips para mapansin ka rin ni Meta. Number 1 na tip ko sa'yo ay gumawa ka ng quality at engaging video. Kapag sinabing quality video, nandyan yung visual quality ng video mo, yung sound quality ng video mo, and pati yung performance mo sa video. Kung yung video mo ba ay maganda sa paningin, malinaw, at kung yung video mo ba ay maganda sa pandinig, naririnig ka ba ng maayos ng mga manonood? Kung halimbawa nag-tutorial ka, malinaw mo bang naipaliwanag yung topic mo? O kung halimbawa naman nagva-vlog ka, maayos mo bang naibahagi yung story mo? Kapag sinabi namang engaging video, dapat na yung mga audience mo ay nakaka-relate at nakaka-connect sa video mo. Kaya nga dapat na kilala mo ang audience mo para makagawa ka ng mga videos na gusto nilang panoorin. Nang sa ganon, makaka-relate sila at makakapag-engage sila doon sa video mo. Ang pangalawang tip ko sa'yo ay upload consistently. Dapat gumawa ka ng upload schedule. At dapat na sundin mo yung schedule na yon. For example, ako guys, sinabi ko sa sarili ko na dapat na may upload ako na isang reel every day. Dapat na maging consistent ako doon sa schedule ko. So kung ikaw, kaya mong mag-upload ng dalawang reels o tatlong reels o kaya naman videos every day, mas maganda dahil yan ang gusto ni Facebook o ni Meta. Engage with your audience. Pagka-upload ng video mo, hindi mo pwede siyang hahayaan na lang dyan. Kailangan natutulungan mo yung video mo na tumaas ang engagement. So, paano mo gagawin yon? Pwede kang mag-react doon sa video mo. Mag-reply ka doon sa mga comments na makikita mo. Ang pinaka-importante kasi dyan guys, yung first hour or yung first 2 hours pagka-upload mo ng video mo, dapat nagre-reply ka sa mga comments. Yung pagre-reply mo kasi, isang engagement yan. Yung pagre-react mo, isang engagement din yan. At dapat na sinishare mo rin yung videos mo. At gusto ko lang din pong linawin na hindi po ipinagbabawal ang mag-share ng video o ng reels. Pwede po nating i-share ang video natin sa ating profile account. Kasi ako page ang gamit ko, so sinishare ko siya sa aking profile account, sa story, at sa mga groups. Huwag ka lang mag-overshare sa mga groups. Pumili ka lang ng tatlong groups kung saan mo isi-share yung video mo.